Nasa mainit na lugar ka ba at walang chance na mabuhay ang mga gulay sa labas? O kaya naman ay nagyeyelo dyan sa Amerika, Europe or Canada? Wala ka bang space na pagtataniman dahil wala kang access sa terrace or sa rooftop? Sa maikling video na to ay ipapakita ko ang basic setup ng indoor hydroponics para magka-idea ka. At kung gusto mo namang matutunan kung paano ito ginagawa, ilalagay ko ang step-by-step tutorial para masundan mo din at masubukan mo itong gawin. Wala namang imposible sa taong matyaga, hindi ba? Sabi nga naming mga Kapampangan, subukan mu pa mu, bang mung abalu. In Tagalog, subukan mo muna para malaman mo. Ang mga materyales nga pala na kakailanganin natin para makapag-setup tayo ng indoor hydroponics ay ang mga sumusunod. Number 1, trunking pipe or pwede rin ang mga PVC pipes. Number 2, LED grow lights or pwede rin ang mga fluorescent lights kagaya ng ginagamit nyo sa inyong mga tahanan. Number 3, wall brackets. Number 4, submersible pump kagaya ng ginagamit nyo sa aquarium. Number 5, hydroponics fertilizer. Ang gamit ko nga pala ay Master Blend. Kakailanganin din pala natin ang mga connector pipes at ang isang balde ng tubig kung saan natin ihahalo ang nutrients. At kung umabot ka naman hanggang dito, maaari mo bang i-comment kung nasaang bansa ka para malaman natin kung hanggang saan nakakaabot ang munting page na ito. Yun po, God bless and happy gardening! Follow us for more!